Hello guys! Magluluto ako ng beef curry today. Ayan. Uh, prepare ko na yung lulutuin ko. Ayan. Magigisa muna ako ng bawang, sibuyas, at saka ginger. Kalimitan pag nagpe-prepare ako ng mga ulam namin is laging may ginger. Ewan ko kung bakit ano, ganun ako. Parang pantanggal ng lansa. Yung mga ganun ba. Kaya nilalagyan ko lagi ng ginger. Ayan, gisa-gisa lang yung meat. Actually, yung beef, binoil ko siya para matanggal yung mga dumi-dumi. Ayan. Lalagyan na ng tubig. Ayan, pa, pakukuluan ko hanggang lumambot yung beef. Saka ko ilalagay yung mga patatas at saka carrot. Last ko nang ilalagay yung onion kasi madali lang naman yun lutuin. Kaya malambot na yung beef kaya nilagay ko na yung gata at saka yung chicken curry sauce. Ayan. Papakuluan pa yan until konti na lang yung sabaw, yung sauce niya. Para maganda yung texture ng beef curry. Ayan. Konti na lang yung sabaw kaya ready to eat.
Ayan na guys,
Konti na lang yung sauce. Uh, malapit nang re- maluto. Ayan, ready to eat na siya. Thanks for watching.